Ay kadalasan talaga dito ay busy tayo. Busy tayo paano palakihin, busy tayo paano pakitain ang ating negosyo. Paano nga ba natin malalaman na isa kang VAT o non-VAT ang iyong negosyo? At kung isa kang negosyante o nagpapatakbo ka ng isang maliit na negosyo ngayon, small business owners ka ba at busy ka sa iyong negosyo? Panoorin mo ang video na to at dito sasabihin ko sa iyo kung paano mo malaman kung ano ang klaseng ang iyong negosyo. Yo, what's up? Ako nga pala, si Jeff Cinco, isang entrepreneur dito sa Davao del Sur at meron akong mahigit 7 taong kapalpakan sa pagpapatakbo ng isang maliit na negosyo. Pero bago natin umpisan yung usapang VAT at non-VAT sa negosyo, gusto ko lang ikwento sa iyo ang aking karanasan. Taong 2017 ay nag-start na rin akong magnegosyo. Marami na rin akong nanegosyong nasubukan at mga palpak na negosyong naumpisan. Nakapag-start na ako ng pangmalakasang business, yung sari-sari store, isang food business, yung beef pares at siomai business dito rin sa Digos, at sumubok na rin kami ng salon supplies business. Sa mga yan ay hindi gumagana. Karamihan dyan sa mga negosyong yan ay puro lugi at walang mga kita. Sa katunayan ay halos lahat ng inumpisahan kong negosyo ay nagsarado na talaga. Di ko rin alam dahil ginalingan ko naman, pero nakapagtataka talaga ay hindi ito gumana. Pero hindi iyan ang pag-uusapan natin sa topic na to. Ang pag-uusapan natin ay paano nga ba natin malalaman kung ang negosyo mo ay VAT or non-VAT. Kadalasan, umalamang sa mga small business owners o sa mga negosyanteng nag-uumpisa pa lang ng negosyo, ay kadalasan talaga dito ay busy tayo. Busy tayo paano palakihin, busy tayo paano pakitain ang ating negosyo. Ang dami nating ginagawa na pati yung mga legalities ay hindi natin alam at ito'y ating napapabayaan. Pag isa kang negosyante ay focus mo lang naman talaga dito ay product
at services sa iyong negosyo. Yung mga legalities na yan ay malamang ay hindi mo na pinapakialaman. Pinapasa mo lang ito sa iyong mga bookkeeper, mga accounting ng iyong negosyo. Pero para sa akin na isang small business owners ay mahalagang dapat malaman mo kung ano ang mga karapat-dapat o ano ang mga bagay na dapat mong gawin sa iyong negosyo, lalo na
legalities sa BIR, sa DOLE, sa SSS, Pag-ibig at PhilHealth ay dapat may alam ka rin dito para maiwasan nating maloko.
At sa usapang maloko ay na-experience ko na rin yan. I-share ko lang ng konti para baka sakaling meron kayong matutunan. Noong 2017 ay nag-start na kaming mag-business yung salon at meron na kaming bookkeeper noon. Matagal na siya sa amin at yung tiwala namin doon ay talagang solid na talaga dahil magaling naman siya at mabait ang aming pagkakakilala.
Sa kanya. At sa lubos ng aming tiwala ay pinaubayan na lang namin sa kanya. Wala kaming ginawa, wala rin kaming hinihingi pag kami ay nagbabayad doon sa BIR o sa anumang. Pero bago lang pala ay nangyari din ang mga hindi inaasahan. Nagkaroon ng mga problema na hindi natin maiiwasan. Pero ang problema na sana na ito ay hindi mangyayari kung ang mga legalities na yan ay ating tinutukan, lalo na yun sa BIR
na mahalaga
kung ikaw ay nakapaghulog o nakapagbayad sa mga panahong ito ay kailangan.
So balik tayo sa usapan, paano natin malaman kung isa ka bang non-VAT o VAT ang iyong negosyo? Disclaimer lang pala, hindi ako expert at hindi rin ako magaling sa usaping ito. Basic lang alam ko dito at maaari kayong kumonsulta ng mga malulupit talaga. Tara, let's go. Paano ba natin malaman? So, kadalasan talaga ay walang alam dito. Kahit na nga ako ay nasa mga 8 years na akong nagnenegosyo, ay hindi ko pa rin alam kung paano ko malaman kung VAT ba or non-VAT ba ako. So, sa madaling salita ay pabilisin na natin to. Wala na ang intro-intro. Pag VAT ang iyong negosyo ay meron ka, yung kita mo o yung gross sales mo ay mas nasa mga mahigit 3 milyon. Yan yung mga palatandaan na VAT or non-VAT ang iyong negosyo. Sa non-VAT naman ay pag ang iyong negosyo mo ay hindi umaabot ang gross sale mo yearly. Yearly po ang pinag-uusapan dito. Pag hindi ka aabot ng 3 milyon ay nasa non-VAT ka. So, yan lang yung mga detalyeng alam ko. Kasi nga nag-aral ako ng bookkeeping ngayong buwan na to at pang 5 araw ko na ngayon. At madugo pala yung bookkeeping na labanan. Kaya ang hirap i-explain, ang hirap din pag-aralan. Pero tayo mga small business owners ay dapat alam natin yung mga small details ng mga ganyan sa negosyo. Kasi pag hindi mo alam yung proseso ay ikaw pa rin yung maaaring maloko. So, bakit ko nga ba ito sinasabi sa inyo? Sinasabi ko ito Dahil naniniwala ko na kailangan nating malaman yung mga maliliit na detalye ng ating negosyo. Dapat ikaw na small business owners ay dapat mong matutunan ang mga legalities ng iyong negosyo para alam mo ang iyong mga responsibilidad dito. Ang kalaban kasi natin dito ay yung sobrang busy natin sa ating kanya-kanyang negosyo, lalo na kung nagsisimula pa lang tayo. Busy tayo kung paano natin palakihin ang ating negosyo ating naumpisahan. Kaya kung isa kang small business owners, ay mahalaga na dapat alamin mo ang tamang pagbayad o ang tamang quarter kung kailan magbayad ng tax o ng mga legalities sa iyong negosyo. At kung wala pang negosyante dyan sa pamilya nyo o sa henerasyon nyo, huwag ka nang maghanap ng iba. Ikaw na mismo, ikaw na ang magnegosyo at ikaw na ang magbago ng henerasyon nyo. Hindi para sa sarili mo, kundi para mabago ang pananaw natin sa buhay na mayroong isang negosyante sa inyong pamilya, na mayroong isang taong nagnenegosyo para sa pagdating ng panahon ay maaaring mag-guide mo ang iyong mga apo, apo, apo mo at mga susunod na henerasyon ng inyong pamilya. At kung ang video nito ay iyong nagustuhan, mag-heart ka naman at i-share mo to sa iyong mga kakilala at kaibigan para meron din silang bagong natutunan. At anniversary pala ng aming salon ngayong June 28, huwag niyong kalilimutan. Visit lang kayo sa Zel Salon Digos and Kidapawan. Ako si Jeff Cinco ang nagsasabing kumbate, pirmi, laban lang sa buhay, laban lang sa pagnenegosyo. Tuloy-tuloy lang tayo. Let's go!